Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Patay ang leader ng Dawlah Islamiya Maute Group matapos makaengkwentro ang mga 3rd Scout Ranger Battalion at 51st Infantry Battalion sa Piagapo sa Lanao del Sur. Batay sa ulat ng AFP Western Mindanao Command, kinilala ang namatay na terrorist group sub-leader na si Alandoni Macadaya Lucsadatu o mas kilala bilang Lando o Abu Shams. Si Lucsadatu ay sinasabing residente ng Barangay Old Poblacion sa Munai, Lanao del Norte at iniulat na nagre-recruit ng bagong miyembro mula sa kanyang mga kamag-anak sa Munai. Pinaniniwalaan din na siya ang responsable sa pagkamatay sa sumukong Dawlah Islamiya member na si Maro Lucsadatu Moksara o alias Abu Anggo o Abdane sa 4th Mechanized Infantry Battalion sa Barangay Lindongan, Munai, November 9 ngayong taon. Na-recover ng Westmincom sa pinangyarihan ng engkwentro ang iba't ibang klase ng baril, mga kagamitang pandigma at ilang propaganda materials. Pahirapan pa rin ang paghahanap sa nawawalang 6-seater Piper aircraft sa Isabela bungsod ng masungit na panahon at mabatong lugar ayon sa Isabela Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Saad ni Isabela PDRRMO Head Attorney Constante Foronda, dahil sa pagbuhos ng ulan, makapal na ulap at matarik na lugar, kaya pahirapan ang search and rescue operations para sa nawawalang Piper PA-32 Cherokee at sa dalawa nitong sakay na babaeng pasahero at pilotong kinilalang si Captain Levi Abul II. Anya, nagbuo na sila ng Incident Management Team na binubuo ng PDRRMO, Civil Defense, Army, PNP, Coast Guard, BFP, PAF at iba pang government units at pribadong organisasyon para sa paghahanap sa Cessna plane na huling naiulat na nawawala sa boundary ng San Mariano at Palanan sa Isabela kinaumagahan ng November 30. Sa kabila nito, nagpadala na ng 32 members ng PNP Mobile Force Company sa San Mariano, Isabela, habang 44 members ng Philippine Army naman ang ipinadala sa bayan ng Palanan sa Isabela para sa ground search efforts, ayon kay Isabela Governor Rodito Albano. Anya, maaaring umabot pa sa 2 araw ang search efforts ng mga otoridad bago nila marating ang kinaroroonan ng Cessna plane. Magtataas na rin ng pasahe ang Metro Rail Transit o MRT-3 simula 2024. Karagdagang 2 pesos and 29 centavos sa boarding fee habang 21 centavos naman ang dagdag bawat kilometro ng biyahe Ayon kay Department of Transportation spokesperson Undersecretary Timothy John Batan. Sa oras na maipatupad ang fare increase, ang minimum fare ng MRT na 13 pesos ay magiging 16 pesos na, habang ang end-to-end trip mula North Avenue hanggang Taft Avenue Station ay tataas sa 34 pesos mula sa 28 pesos. Paliwanag ni Batan, tinatapatan lang ng kagawaran ng pangangailangan ng maintenance, operations at mga itinatayong pasilidad sa pamasaheng ibinabayad ng mga commuter. Ayon sa MRT-3 Management, pumalo ang kanilang expenses sa 8.969 billion pesos noong November 2022, habang ang total revenue nito ay 1.107 billion pesos. Ibig sabihin ay may deficit na 7.861 billion pesos o katumbas na 88 pesos and 34 centavos na subsidiya ang pasa ng gobyerno bawat pasahero. 8 taon na ang nakalilipas mula ng huling inaprobahan ang fare adjustment sa MRT-3. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.